Okay, Aries, first 15 days of October. This is from October 1 hanggang October 15, 2025. And this is a general reading. Reminder lamang po, munting paalala lang sa ating lahat na ang gagawin natin ngayon ay general reading, so hindi po ito 100% na magre-resonate para sa ating lahat. So please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. And sa mga gusto po mag-inquire or magpa-book ng reading sa akin, nasa description box down below yung link ng ating Facebook page. PM is the key. Huwag pong mahiyang mag-message. Okay. So, kukuha pala ako dito ng 3 cards, my dear. Okay, kuha ko ng 3 cards dito. Mamaya ko na to, my dear, babasahin ha, sa bandang dulo na ng ating reading. Later na yan. Okay, ano lang naman yan eh, bonus na mga cards, okay? Bonus na mga cards, my dear. Later na to. Later by the sunset. Okay, so tingnan natin, my dear. First 15 days of October, Aries. Tingnan natin. First card mo. Unang energy. Masyado madikit tong card na to. Unang energy, unang card, eto daw. We have here the Two of Swords, okay? So, sa card na to, my dear, parang hindi ka makapag-decide, hindi ka makapamili, okay? So, expected mo yan, my dear, kung ano tong bagay na to na kinakailangan mong pagdesisyonan or kinakailangan mong pagpasyahan, mamaya ika-clarify natin to, my dear, okay? So, so far we have here the Two of Swords, okay? Energy na parang hindi ka yun ang nararamdaman ko, my dear, hindi ka makapamili, hindi ka makapag-decide over here. And at the same time, parang medyo may konting lungkot akong nararamdaman sa card na to, my dear, okay? May konting sadness talaga akong nakukuha sa card na ito. Baka isa yun, my dear, sa dahilan kung bakit hindi ka makapag-decide kasi, 'di ba, parang labag sa loob mo, okay? Or hindi ka makapamili. Tingnan natin, my dear. We have here the energy of the Sun card, okay? So, sa area ng Sun card, this is energy ng acceptance, okay? Nakukuha ko parang katotohanan kasi this is a yes card. So, posible, my dear, sa first 15 days of October, magkaroon ng mga confirmation. Okay, magkaroon ng mga confirmation sa mga kutob mo, hinala mo, sa mga bagay-bagay, sa tao, and hindi mo matanggap. Yun ang nakukuha ko, my dear. Tinutulak ka rin ng card na ito na mag-move on or mag-move forward, pero hindi to magiging madali sa'yo, my dear Aries. Okay? Sa paglabas ng card na to, hindi siya magiging madali sa'yo. Pero so far, kung i-combine natin yung cards, ang nakukuha ko dyan, my dear, is parang meron nabibigyan ng linaw. Pero merong area ng buhay mo na nabibigyan ng linaw. Kasi yung energy ng Sun card, parang tinutulak ka lang talaga na mag-new beginnings. Parang, sige na, i-cut mo na yan. Sige na, mag-move on ka na. Parang gano'n ang nakukuha ko sa kanya, my dear. Pero dahil nauna yung ating Two of Swords, parang it's going to be very, very hard sa'yo, my dear, na gawin kung ano man tong decision making na ito. Okay? We have here the Eight of Pentacles. Okay, for some of you, posibleng isang bagay na matagal mo nang pinaghirapan, matagal mo nang pinagpaguran, okay, posibleng sa area ng career or sa area ng relationship. Pero parang nararamdaman ko dito, my dear, parang hindi na nag-work. Parang it's not working for you and parang kinakailangan mo lang talaga magpalit ng trabaho or parang i-let go yung connection sa relationship, something like that. Pero ang lakas ng energy, my dear, na parang nakaka-receive ka talaga ng mga confirmation, my dear, sa mga araw na to, first 15 days of October. Okay? Next card, Aries. Tingnan natin. We have here the Ten of Cups. Okay? So, posibleng may kinalaman talaga sa pamilya. Kung meron kang any, like for example, nagpapagawa ka ng bahay, kasi iba-iba naman tayo ng scenario, my dear Aries. If for example, nagkatrabaho ka para makapagpagawa ka ng bahay or mapagtapos mo ang pamilya, ang iyong mga anak, or kung ano man yan na gusto mo mangyari, nararamdaman mo, my dear, na parang itong trabaho ko ngayon, hindi ito magdadala sa akin doon sa gusto kong mangyari. Hindi ako madadala nito doon sa destination ko na yon. Okay, yun ang nakukuha ko dito, my dear. So, sa area ng work at saka sa area ng relationship, you are receiving confirmation. And dito sa apat na card na to, my dear, sinasabi na parang gumawa ka ng changes. Gumawa ka ng pagbabago. Kailangan mo nang gumawa ng hakbang. Okay? Pero hindi ka makapag-decide sa energy ng Two of Swords. Okay? So, clarify na natin, my dear. Paki-clarify ang Two of Swords. We have here the energy of the Hierophant. Spiritual awakening, my dear. Dala-dala ng ating Hierophant. Okay? Posibleng you are receiving spiritual guidance. Or kung sa relationship naman to, baka you are married. Married. Okay? Kasi energy to ng married. Okay? Marriage. Okay? Ayan.
Nakukuha ko rin sa card na to na posible, my dear, na baka meron kang kausapin na medyo mas matanda sa'yo, okay? Baka meron kang mga i-consult sa mga araw na ito. Probably baka this is your parents. Kung buhay pa ang nanay mo, tatay mo, baka kausapin mo sila about dito sa problema mo. Or somebody na mas ahead sa'yo. Yun ang nakukuha ko, my dear. Mas matanda sa'yo ang kakausapin mo or kakausapin ka. And parang makakatulong naman siya, okay? Makakatulong naman siya sa'yo para alam mo yun, ma-analyze mo yung mga, hindi siya para makapag-decide, eh, para medyo makapag-isip-isip ka ng very, very slight, okay? So, yon. So, tingnan natin, my dear. Clarification ng Sun card, we have here the Queen of Sword, ang laging nagbibigay ng second chance. Okay. Kung meron din nanghihingi sa'yo ng chance or parang forgiveness, hindi ka rin makapag-decide kung papatawarin mo ba siya, my dear, sa mga araw na ito. Okay? Hindi ka kaagad makakapag-decide. Naguguluhan ka in short. So, expected mo, my dear, first 15 days of October, medyo magulo talaga, my dear, yung pasok because you are receiving a lot of confirmation. Okay? Ang daming confirmation, ang daming message nangyayari dito sa reading mo. And nagdudulot siya, my dear, ng pagkagulo sa'yo kasi kahit na yung message na yun ay galing sa ating divine awakening, ayaw mo siyang tanggapin. Ayaw mo siyang, alam mo sa energy ng Queen of Swords, parang ilang, kung sa relationship to, parang ilang beses mo nang binigyan ng chance. Yun ang nakukuha ko dito. And parang nanghihingi na naman ulit ngayon ng chance. Parang ganon. Pero, hindi ka talaga makapag-decide. Okay, hindi ka makapag-decide. So therefore, ayan, meron naman kakausap sa'yo or meron kang kakausapin na mas matanda naman sa'yo. Basta pakiramdam ko mas matanda sa'yo to, my dear. And medyo makaka-pick up ka doon, my dear, ng mga bagay-bagay. Okay? Sa area din ng work, meron din nangyayari sa area ng work. Okay? So, tingnan natin. Baka for some of you is nalulungkot kayo sa area ng work. Okay, we have here the Chariot. Okay? Nandun ka, my dear, sa area ng work kung ipagpapatuloy ka ba ba to or hindi. Okay, sinusubukan mo talagang i-balance yung area ng kaperahan kasi hindi ka natutuwa or parang hindi ka nasasatisfied sa nangyayari sa area ng kaperahan. Yun ang nakukuha ko dito. Pero for some of you is, pipilitin mo, my dear, iraos to. Okay? Paglalabanan mo to, my dear. Yun ang nakukuha ko. Okay? So, expected mo na, my dear, kahit na napapagod ka sa area ng relationship or sa area ng career, sa first 15 days of October, mag stay ka pa rin doon sa area na yon. Yun nga lang, if meron nanghihingi sa'yo ng kapatawaran, hindi ka kaagad makapagpatawad. Malamang sabihin mo, oh sige, okay na tayo. Pero makikita pa rin sa action mo, sa Kung paano ka makisama or makitungo, my dear, na there is something wrong talaga. Meron talagang mali. Okay? So, tingnan natin, my dear, last card na tayo. Tapos buksan na natin yung three cards mo. Okay, we have here the Eight of Cups. Okay. Parang meron kang gustong talikuran dito, my dear. Like relationship, work, ganon. Pero hindi mo magawa-gawa. Okay? Hindi mo magawa-gawa, my dear. We have here the energy of judgment. Parang pakiramdam mo, my dear, parang hindi na talaga nag-work. Yun talaga yung pinaka-highlight dun, my dear. Eh. Nararamdaman mo sa first 15 days of October na parang hindi na talaga siya nag-work para sa'yo and parang kinakailangan mong gumawa na ng desisyon, kinakailangan mo na mag-new beginnings, pero pakiramdam ko hindi ka makakagawa kaagad-agad. Tatapusin mo tong, hopefully sa second half of October, makagawa ka na ng desisyon. Okay. Katrabaho. Okay? Posible you're dealing with a toxic na katrabaho. Kaya gusto mo sigurong umalis. Kaya siguro gusto mo mag-resign, okay? Because of your katrabaho. Toxic na environment, okay? Next over here is, totoo ang hinala mo, okay? So, nagkakaroon ng mga confirmation, my dear, sa mga kutob mo. Kanina ko pa sinasabi sa'yo yan. Ayan, totoo ang hinala mo. And we have here, kahit paghiwalayin pa kayo ng isang sitwasyon, kung para talaga kayo sa isa't isa, muling magtatagpo ang inyong landas. Baka kailangan lang ninyo, my dear, ng space for a while, okay? So, kung talagang, kasi parang sinasabi ng card dito, kung talagang para talaga kayo sa isa't isa, para talaga kayo sa isa't isa, parang ganon, 'di ba? Kahit paghiwalayin kayo ng kung ano man na tadhana or ng panahon or ng bagyo, ng gera o kung ano man, my dear, kayo talaga para sa isa't isa, okay? So, yung tatlong card natin is parang nagmamatch dun sa ating mga previous na reading, okay? So, yun nga, my dear, ang closing natin, my dear, nararamdaman ko dito, hindi ka makakagawa kaagad ng desisyon. Kumbaga, parang tatakbo to, my dear, sa buong first 15 days of October because you are in denial. Ganon na nakukuha ko dito, my dear. Pero, nakaka-receive ka na, my dear, especially dito, my dear, totoo ang hinala mo, totoo yung mga kutob mo, totoo yung mga nararamdaman mo, ganon. Pero nandoon ka sa moment na parang hindi. Parang nandun merong area ng puso mo na parang sinasabi na, ay, hindi totoo to. Parang gano'n, hindi to totoo, hindi ito totoo, hindi ito nangyayari. Parang gano'n, my dear Aries, okay? So, my dear Aries, ito ang iyong reading para sa iyong first 15 days of October. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pag-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear.